Sabi nila, wala kang masyadong dadalhin sa college. Ayos na kahit ballpen lang yung dala mo. Hindi kailangan ng sandamakmak na mga libro o kahit notebook na isang bulto para lang matuto. Ibang-iba ang college kumpara sa high school. Dito, masusubok ang tibay mo kung hanggang saan ka tatagal. Competitive ako noong high school. Pero ngayon, from being an A+ student, average na. And I'm happy. Wala namang ibang choice. Hindi ka pwedeng umiyak ng isang linggo. Marami pang subjects. Marami pang ibabagsak. And I'm telling you, life must go on. Oo, konti lang ang dala ng mga college student. Sa akin, ballpen at calculator lang. Utak ang puhunan. Ang tanging sandata sa madugong sistema. Pero hindi nangangahulugang madali na. Hindi lahat ay may pribilehiyo. May iba na nagtatrabaho sa gabi para may magastos sa klase. Bawat isa ay may pinagdaraanan. Sa bawat semester, samot-sari ang mga nahihirapan. Magkakasunod ang mga gawain. Kaya minsan mapapatanong ka kung ano ba ang unang matatapos. Buhay mo ba o ang semester? Masyadong mabigat. Mga mata na laging mulat. Kaya kung tatanungin ako, tres lang sapat na. Hindi na kakayanin ang panibagong semester. Hindi na kaya ng utak. Hindi na kaya ng bulsa. Hindi ko alam kung matalino ba ako. Kaya kong magsalita sa harap ng mga tao. Mabilis akong magsaulo. Writer ako. Ano nga ba ang definisyon ng isang matalino? Kung ako ang tatanungin, hindi ako matalino. Pero hindi yan makakaapekto sa kung ano ako. Oo, konti lang ang dalang gamit ng mga college student. Pero pagod na kami. Pagod na pagod na.